Nakapasok na nga ang Gilas Pilipinas sa Inspire Sports Academy sa Laguna sa kanilang closed-door practice para sa kanilang preparasyon sa nalalapit na Asian Games 2023. Sa kanilang pagpasok ay kasabay din ng pagpasok ng masamang balita. Hindi tinanggap ng Hangzhou Asian Games Organizing Committee ang pagkakasama ni Calvin Abueva at Jason Perkins sa lineup ng Gilas dahil hindi raw sila kabilang sa orihinal na 16-man team na pinasa ng Pilipinas sa Asian Games Organizer. Nanganganib din na hindi mapasama si Terrence Romeo at Mo Tautuaa sa hindi pa malinaw na dahilan. Sa kabila nito, umaasa pa rin naman ang Gilas Pilipinas dahil makipag-usap si POC President or Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino na nakatakda na lumipad sa China para personal na iapela yung case nila Abueva. Just in case na tuluyan ng hindi tanggapin ng Asian Games organizers ang ating apela, 9 na players ang matitira sa Gilas dahil nasa reserve list naman si Stanley Pringle. Ang tanong ngayon, sapat ba ang 9 na players para manalo tayo ng medalya? Sino-sino ba ang mga players na nasa original na 16-man pool ng Gilas? Available ba at handa bang maglaro sa Gilas? Baka pwede pa si Rhenz Abando kung nandito pa siya sa Pilipinas. What if i-boycott na lang ng Gilas ang Asian Games? Kasi para ano pa? Sabi ko nga, sapat ba ang 9 na players para manalo ng medalya? Dahil hindi na nga tayo nakapagpadala ng ating mga best players, tinanggalan pa tayo, di ba? Kung ilalaro nating pilit yung 9 na players nating natitira, eh baka pag natalo kung ano-ano lang sabihin ng ilang mga Pinoy basketball fans. Kung meron man kasi tayong ipapalit, ilang araw na lang Asian Games na. So, kulang na kulang na yung preparasyon. Anyway, hopefully payagan. At kung di man payagan, gagawa at gagawa naman ng paraan ang Gilas team manager na si Alfrancis Chua. Dahil di naman basta-basta papayag ang SMC na siyang may hawak ngayon sa Gilas na ganun-ganun na lang. Siyempre may gusto rin kasi silang patunayan na baka pag sila ang may hawak, maging maganda ang takbo ng Gilas Pilipinas. Sayang ano? Madami pa naman ang na-excite sa pagbabalik Gilas si The Beast at ni Terrence Romeo. But anyway, nagpapasalamat naman si Coach Tim Cone kay Jason Perkins at Calvin Abueva dahil sobrang dedicated silang maglaro para sa bayan kahit na hindi 100% na mapapabilang sila sa final lineup.